Yan, almusal tayo, guys. Yan, oh. Meron tayong ano, oatmeal. Yan, with banana flavor. Lagyan natin yan ng ito, Bear Brand. At ito meron tayong nilagang itlog. Guys, nilagyan muna natin ng tubig na malamig para pag binalatan mo, hindi didikit ang balat sa laman. Ayan, guys. Ating almusal. Ayan po guys, ito ang ating oatmeal. Ayan oh. Oatmeal. Ayan na po ang ating oatmeal po guys. Ito ang ating itlog. Ayan. Ayan, may itlog na nilaga. At ang oatmeal. Ayan. Ating almusal po ngayong umaga guys. Ayan. Good morning, good morning. At God bless po sa ating lahat po guys. Have a nice day and thank you Lord sa blessing sa umaga ngayong food. Ayan, titimpla tayo ng oatmeal natin. Tapos, natin ng swak na Bear Brand. Sa mainit na tubig, guys. Ayan, ito na naman ating almusal. Tsaka yung nilagang itlog. Sa araw-araw na lang. Hindi natin alam kung anong kainin natin. Init. Tapos lumalikot mainit. So guys. Ayan. Kalibutin muna natin yung oatmeal natin guys. <clears throat> Ayan tayo ng itlog. Para may balat ng isa.
Oh, itlog. Itlog ito, kuya. Binabalatan ko. Ayan, maganda siya. Malasado yung laman. Oh. Ayan. Ayan po siya, guys. Oh, diba? Malasado. Sarap. <clears throat> Hindi natin lalamunan. Tayo, almusal. Oatmeal, tsaka egg na nilaga. Yan ang ating ano, lamunan. Ang binili kong oatmeal mo na to eh. May honey na flavor. Saka banana. Ayan o. So guys, kain na tayo. Good morning po sa lahat. Ayan ang ating breakfast. Guys, tapos na tayo mag-almusal. Yan ang meron tayong ang tanghalian natin, may sopas. Ito lang muna, sopas tayo. At saka dalawang itlog. Ayan. Ating tanghalian mamaya. Tanghali. Ang init ng panahon. Ayan. Mag-ready na tayo kasi tayo papasok na. Ang bakod na. Ayan, lagyan natin ito. Huwag na natin.
May tubig. Mamaya sa natin ng guys. Plastic. Para makapang hindi mag ano sa bag natin, mabasa. Sa ating payong. May umbrella. Ayan. Ayan. Oh. Pwede ng ating food pack. Ayan. Food pack natin. Yes, wait lang. Yes. Ayan, ating bag. Diba? Ready to go to work. Ayan ang ating santo. Dasal na tayo, guys. Mama Mary. Ayan. Mama Mary. Oh, diba? Ayan. Mama Mary. Okay, guys. Tapos tayo papasok na sa ating work. Yan guys, tayo maglalakad, papasok. Pupunta tayo sa pilahan ng tricycle.
Ganda ng sikat ng araw. Mainit ang panahon na ngayon, guys.
Dati nakabike lang yan.
Ganda ng mga talbos, oh. Ganda ng tanim sila sa gilid. Ayan, napakinabangan pa nila. Lupa. Pa, guys. Ayan.